Sa number five, Hailey Dizon ng TiktoClock.
Emman, Hailey.
Alam mo, boksingero talaga siya, ate. Kasi na-knockout niya yung puso ko.
Ah. Meron ka bang gustong sabihin sa sinabi ni Hailey?
God bless.
Ay, God bless.
Ay, ginalang! Ginalang!
Sa number four, ang soon-to-be mom na si Bea Borres. Nag-comment ito ng dalawa sa isang TikTok post.
Emman Bacosa, congratulations. If you want ng kasparing, I'm here lang. I'm free lang.
Daddy, chill.
Sa number three, ang O P M artist na si Dennis Julia. Makailang ulit na din itong nag-repost at post ng mga content tungkol kay Emman. Ang sa number three, walang iba kundi si Bini Mika. Nakailang repost ba naman itong si Emman? Nako, parang bagay. Woo! Ano kayang say ng Blooms dito? At ang sa number one, Jillian Ward. Si Emman pa mismo ang umamin.
Crush mong artistang Pinay.
Jillian Ward.
Agad naman itong nireciprocate ng actress.
Welcome to Sparkle. Welcome to G M A. Sabi niya, sana magkita kami soon. So, ayun, I hope to see you soon din.
Nice.
Gusto mo ba ng Daily Top five ka-modern? Dito lang yan, kaya mag-follow ka na!